Pa-harvest kami ng mangga. Ayan siya. Yan na, na ng tubig kasi maraming langgam. Ayan siya. May mga bunga yung mangga namin. Kaso sobrang taas. Hindi namin ma-harvest. So, bibilhin na lang nila. Dalawang puno yan. Ito yung isa. Ayan sila, sila kuya. Ayan. Ganun kataas. Kasi yung ito lang, pinapatira ko para abot naman namin. Maraming bunga. Ayan siya. Yung mababa, yan yung pinapatira ko. Hindi ko siya pinapa-harvest. So, ayun. Sila, may mga tali silang gamit. Ayun. Ayun ang gamit nila sa pag-harvest. Ayan siya. Kasi yung kayang-kaya nilang akyatin hanggang dun sa taas. Ayan siya. Oh. Ang dami kasing bunga pero matataas. Tignan natin. Hmm. Ayan bunga ng mangga namin. So, ayun si kuya. Sa pinakataas na. Ito, hindi ko pinapakuha to kasi yun nga, pangkain na lang namin. Ayun. Taas nila, oh. Yun si kuya. Pero nakatali siya. Ayun. Yung isa. Oops! Ayun, nag-ano siya ng pamatay langgam. Dahil may mga langgam yung mga puno natin, ito yung pamatay nila, Magnum. Ayan. Sinasabuyan nila ng Magnum yung mga langgam. Yung malalaking langgam yun, masakit mangagat. So, kailangan nilang hagisan ng gano'n. Ayan si kuya. Nasa gawing taas na. Kasi matataas talaga yung mga bunga. Ayan o. Ayan ang bunga ng aming mangga. So, sayang lang kung hindi pipitasin. Naglalaglagan lang. Ayun. Ayan siya. So, dalawa yung umakyat. So, tig-isa sila ng puno. Yung isa nandun sa taas din. The harvest. Yeah, dalawa yung puno namin. <clears throat> Sabuyan niya ng tubig. Hmm. Para mamatay yung mga langgam.
Ay, nalaglag. Ang dami nalaglag. Yung harvest. Malalaki din pala, no? Ayan. Harvest sa mangga. Mga, mga nalaglag. Isa pa siguro, isa pa. Mm-hmm. Mm. Ah, natapon. Video ko din.
Na?
Mm-hmm. Ito yung mga namatay na langgam. Ayan, sinabuyan nila ng gamot kanina. Ayan, ang dami, oh. Lahat ng pula na yan, mga langgam yan. Tapos ito yung pinakabahay niya. Ito. Ayan. Ito yung mga langgam. Masakit kasing mangagat yan. Kaya pag umakyat sila, um, kailangan nila talagang gawin. Dahil hindi nila mapipitas yung ating mga mangga. So, ayan. Diyan. Ganyan ang pinakabahay ng langgam na yan. So, ayan. Lahat ng pula na makikita niya, mga langgam yan. Ay, ang dami, oh. Ayan. Ayan. Mga nalaglag. Pinulot ko na lang. Marami pa yan. Pero kinuha na nung isang namimitas. Kakainin daw nila.